At least nakarating na tayo dito sa may Dingalan solid oh. Bundagat. Hindi kasi siya pwedeng mamotor. Kaya dapat magbangka. Ayan, may mga bangka dyan mga boss. Napakaganda. I love Uno. Puro dagat na talaga dyan sa baba eh. Pero dandahan lang tayo talaga dito pagpababa. Good morning mga boss. Ayan, ngayong araw pala ay pupunta tayo ng Dingalan. Puntahan natin yung statue na grotto dun sa may Dingalan. Dito na tayo nagsimulang mag vlog sa Llanera. Ayan, nag-waze ako mga boss. Makarating tayo dun nine thirty-nine A M, one hour and fifty-nine, eighty kilometers. So tara, samahan niyo ako. Let's go. Nagtitipid kasi ako ng battery. Kasi dalawa lang yung battery ng GoPro ko, tsaka sa Insta ko dalawa rin. Eh baka malubatan tayo ng battery. Pero wala naman problema kasi may pwede naman tayo maka-charge dito sa motor ko. Time check tayo mga boss. Anong oras na ba? seven forty. Ayan. Dito pa lang tayo ngayon sa may Llanera. Di pa ako kumain. Doon na lang siguro tayo hahanap. Kahit konti lang. Sibog muna tayo kahit konti lang. Pag makahanap tayo ng kainan. Napakaganda ng daan dito, espalto. Yun, no? Nagpalit nga pala ako ng ano ko. Pinalitan ko yung pang ano ko, yung bola ko dito sa panggilid. Dati kasi yung nakakabit dito, trese, katorse combination. Ngayon, pina-street ko na trese. Kasi puro paahon eh. May top box pa ako. Tsaka pinalitan ko na rin yung belt niya. Marami nang tama yung belt. Delikado. Napakaganda. Solid ah. Yun oh. Sarap magbiyahe talaga pag ganito yung view. Pero malayo pa tayo eh. Isang oras mahigit pa bago tayo makarating sa may grotto. Napaka-solid!
sixty kilometers. Let's go! Ano kayo, boss? Unleaded? Pa-full tank na lang ako, boss. Unang full tank. Ay. two point eight liters. one fifty ang nabayaran natin sa halagang fifty-two per liters. Let's go. Mura yung gas dito ah. Doon sa amin sa Mindanao po, taragis. Sandaan. ninety, ganun. Malapit na tayo sa may Gabaldon. Heh. Sa wakas, nandito na tayo papunta ng Gabaldon mga boss. Papalit din ako ng battery mamaya dun. Pero kakain muna tayo. Hanap muna tayo ng pagkakainan. Sheesh. Grabe oh. Dami pa rin naliligo dun oh. Ang sarap. Nandito na tayo mga boss sa Gabaldon. Malayo yung dinaanan natin eh. Laur tayo dumaan eh. Ayan oh. Sheesh. Sarap. Let's go! Welcome to Gabaldon. Marami ata nagpipicture dyan oh. Mamaya kakain tayo dun sa unahan. Uy, may mga ano na rin dito ng cottage. Dami nga nagpa-picture oh. Sheesh. Sarado. Bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Ano yung ulam nyo ate?
Silog po.
Silog?
Tapa, ang gari, ang silog.
Yung silog na lang sa akin ate.
Tapa pa.
Ah. Kain muna tayo guys. Kain muna mga boss. So nandito na tayo ngayon sa may Gabaldon. Ayan, picture muna tayo dito. Sheesh.
Ganda dito. Sheesh. Kahit mainit siya mga boss, pag nagmumotor ka, hindi mo ramdam yung init. Uy, meron palang liguan din dito. Yan, grabe. Nagdahan-dahan lang tayo mga boss kasi na-appreciate ko yung paligid. Ayan oh, napakaganda. Napaka-solid. Siguro nasa isang oras pa tayo papuntang grotto. Marami kasing ginagawang daan dito eh. Ayan, dito may ginagawa. Doon sa kanina na daanan natin may ginagawa rin. Grabe yung mga bundok dito. Tataas. Grabe. Pwede rin kayo maligo dyan mga boss. Ayan oh. Solid oh. Ang linaw ng tubig. Ganda. Alright. Dito na tayo sa may bayan ng bayan ng Gabaldon. Ito pala yung bayan ng Gabaldon si Bayan ng Gabaldon. Solid yung daan na to dito eh. Oh. Alright mga boss, nandito na tayo sa may Dingalan. Nakikita niyo yan mga bossing. Doon tayo dadaan sa may grotto. Ayan. At least nakarating na tayo dito sa may Dingalan. Solid oh. Bundagat. Yan, pababa pa tayo dyan mga boss. Tapos puntahan natin yung grotto. Parang doon ata yung may ano sa grotto eh. Hindi ako nagkakamali yun, yung may kalsada doon. So tara, let's go! Napakaangas! Welcome Dingalan! Pupunta na rin kita.
Sheesh! Sa wakas, within two hours, nandito na tayo sa may Dingalan. Ayan, paakyat na tayo dito sa may grotto mga boss. Pag galing kayo sa grotto mga boss, tapos bababa kayo, pitik-pitik lang kayo ng preno mga bossing kasi napakatuktok dito. Huwag niyong persahin mga boss, baka puputok yung mga disc brake nyo dito eh. Pitik-pitik lang. Lalo na pag naka full, full disc brake kayo, harap likod. Yung mga click kasi naka drum brake yung likod, kaya okay lang. Pero pitik-pitik lang din kasi ayan oh, napakatuktok niyan. Delikado yan mga boss. Dito may view na dito mga boss, ayan oh. Kitang-kita mo dun oh, di ba? Angas, di ba? <laughs> Iwan ko ba kung pwede ba pumasok dun. Mamaya pagbalik, papasok tayo. Oh, yun oh. Malayo pa ba tayo? Duda ko malayo pa. Ilang ano pa ba? One kilometer. Malapit lang yan. One kilometer na lang. Wow. Kitang kita. Ito na tayo sa may grotto mga boss. Ayan oh, sa taas. Aakyat tayo dyan. Yun, marami na rin palang titinda dito. Dati wala, wala masyadong tinda dito eh. Aakyat tayo ngayon.
Wala kayong kasama, sir?
Ala po, magkano po ba dito parking?
twenty lang, sir.
twenty? Ito dito eh, information office. Ayan, kailangan pa natin mag-ano dito. Opo sir.
Taga saan po?
Guimba Nueva Ecija po.
Register po.
Ah, one ten po.
one ten per head. Eco fee saka insurance.
Wala ba dyan sa ano?
Mag-isa lang, sir.
Lang po, sir. Until six P M lang po yung validity ng insurance mo. Pero po yung ecological fee, good for two days.
Sige po.
Pakiingatan po at baka po issuehan pa po.
<laughs>
May pay isang po na. Ito, sir, yung change niyo.
Thank you.
Lagyan mo lang ng fifty.
Pwede na po ba umakyat sir?
Pwede, sir.
Thank you sir.
Ayun, akyat na tayo. one ten pala yung per head dito mga boss. Pero sa lahat daw ng tourist spot, valid dito. Kakahingal mga boss. So ayan, nandito na tayo sa may grotto. Mismong ano ng grotto. Kakahingal lang mga boss. Pero solid. Ayos. Ayan yung grotto mismo mga boss. Solid yung dalawang oras na biyahe. Tapos di mo ramdam yung ano dito mga boss, ah, init kasi sobrang hangin dito. Napaka-solid. So pagkatapos dyan tayo mamaya. Dahil lang natin sila ate matapos. Wesley. Mm, shout out pala kay Wesley Guerrero. Ah, ikaw, ikaw kuya?
B J po.
B J. Shout out kay B J pala. Nandito sila ngayon sa may grotto. Ayan. Kasama mo po yung mga pamilya mo? Ay, mga pinsan mo sila. Mm, yun po yung mga kasama niya. Kay B J tsaka kay Wesley. Kasama niya yung mga pinsan. Oh, bakit? Ano pangalan mo?
Sanaya po.
Sanaya. Ayan, shout out kay Sanaya ha. Mag-aral na mabuti ha. Wala pa kayong pasok ngayon oh. June. Mm.
Vlogger po kayo.
Hello pa ate. <laughs> Ayan. Dingalan Aurora nineteen fifty-six. Tagal na pala nito ah. Dito tayo ngayon.
Kuya, saan po kayo nagpo-post ng vlog?
Sa YouTube. Bakit? May ano ka sa YouTube? Search mo boss.
Pa-search nga po.
Ah, ito. J Motovlog. Makikita ko kaya to?
May load po siya eh.
Ayan, ito.
Ngayon lang ako nakakita ng vlogger, kuya.
Ah?
Ngayon lang po ako nakakita.
Tara, sama tayo, picture tayo para i-ano ko. I-post ko sa... Tara. Yun, no? Ayos ah. Yan. Ilalabas ko to mga ilang araw. I-edit ko pa kasi. Sige po. Magpipicture din sila, madam. Alright. So, pauwi na tayo mga boss. Nakapunta na rin tayo dito sa grotto. Ito yung goal natin na mapuntahan natin to. Ayan oh, tignan mo naman yan. Ang ganda. Solid oh. Sheesh. So mga boss, kung bago pa lang kayo sa channel ko mga boss, huwag kalimutang i-like, comment, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell mga boss, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga videos. Alright mga boss, once again, J Motovlog. Peace out.